Hello mga kaoray. Hapit na jud ko nahuman sa akong gihimo nga uh, simple landscaping. O nindot na kaayo siya oh. Diri na dayon ka magtanom tapos ipakatay nimo diri sa koral. Ang akong gitanom karon sa pagkakaron kanang kamote. Ah, uh, inig kaabot og mga ah, September katapusan to ah, October. October jud tugnaw man siya, mamatay naman siya karon kay August. Ang balanse na September, October, November. Ang ka November dili na siya, dili na ni siya kapangunod, mamatay na ni siya. Ang ako na lang gitanom na ako ni siya kay para panggulay ang dahon talbos kamote. Kay mamatay man siya kay kuan na siya winter. Mamatay man ang mga tanom og winter. Labi na og kanang mag-snow na. O nindot na kay siya tan-awon o ganahan kay ko ngani. Naghakot ko og kanang bato dito sa sapa. Unya kay dili ko ka drive sa Mills sa among golf car karon kay bawal maglabang diha dapit sa kural namo, gitambakan namo yuta niya basa man niya mahuplak, bawal siya. So ang gigamit nako katong wigon nga kato oh, kanang itudtod ba wigon. Ah, bugat kayo. Maong gihunong sa ko. Karon pa ko nahunong. Nya ako dayon ganahan mo ko magtan-aw og kanang kay bitang akong trabaho na mahuman. Ganahan kay magtrabaho, ganahan kay ko magtan-aw ana. Ay, Lilom, no. No Lilom. Ang among iro nga si Lilom. Yang gustong hadlok-hadlokon na niyang manok. Na talawan ra ba kay ni si Lilom? Kinatalawan na ni siya kay gikatlian man gud ni. Ang iro nga kinatlian talawan jud na. Hmm. Uy, nindot na kay sa tanawon guys oh. Kauray, mga kauray ay din ako nang guys kay daghan nang guys guys. <laughs> Ana na oh, nindot siya. Ano, masangko ko dito siguro. Unya hapon ako na lang nagtiwason niya hapon. Manghakot na lang ko dito og kanang bato, mangita pa kog bato. Hapit na mahurot ang bato sa among sapa. Kanang sapa ah, bilong man na sa property namo. Kay dito sa pikas kaning kining na murag naa siya sa tunga ba. Amo man gihapon tong yuta dito dapita gikural. Nya ang kasikbit ato sa akong manghod si Gina dito dapit iyaha. Nya kining sapa nabilong sa mua. Diri man gud sa U S kung bilong sa imo ang sapa, imo imo nang sapa, imo nang bato. Uh, bawal lang ang bato kung imong baligya, pero gamiton na sa balay okay ra. Okay ra siya. I gamiton ra sa sa imong sa imong kaugalingon ba nga para anang mag kanang gihimo na akong landscaping, okay ra. Pero di pwede siya ibaligya, wala naman pud, gamay ra pud ng bato di sa sapa. Nya kanang sapa pod modaghan na ng tubig ug muulan. Og kanang summer mahurot na pud ng tubig ana. Kuan siya, kanang gamay ra nga sapa ba.
Dili gyud siya ingon nga kanang naay mga isda, mamingwit, wala, wala isda. Naay bitin noon, <laughs> daghang bitin na ng mga bato. Ganina nag kuan ko, nag nanguha kog bato, gitawag nako ang duha ka iro. Giuban akong duha ka iro kay hadlok ko og naay kanang bitin kay naka kita ko atong last week og copperhead. Nindot man color ng copperhead oy, kanang orange nga stripe. Nindot kay siya color pero venomous kaayo na siya ug makapaak na nimo matay gyud ka. Nagkita ko akong tungod sa akong kahadlok kay nagpatunga man sa nagdrive man ko to sa among golf car niya. Nagpatunga man siya naa man sa, sa gitna jud ba. Naratol ko. Akong gipakusgan og dagan ang akong go, among golf car. Na nilingi ko.